Usap-usapan na back into each other's arms na sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Basta ang mahalaga, nagkabalikan na at patungo na sa altar ang relasyon, pahayag ng beteranang showbiz journalist na si Cristy Fermin. Ayon sa aming source ay gaganapin ang kasal nina Gerald at Julia sa General Santos City, sa GenSan kung saan nagmula at lumaki si Gerald. At kung hindi magbabago ang kanilang plano, sa buwan ng Mayo o Hunyo sa susunod na taon itatakda ang kanilang pagpapakasal, dagdag pa niya. Samantala, ibinahagi rin niya na sana raw ay magpro-propose na si Gerald kay Julia. Kaso, tila naantala raw ito dahil nagkaroon ng problema sa singsing na isusuot ng aktres. Kaya nga raw na-postpone yung proposal eh kasi nga naghahanap ng bato na dapat ibibigay ni Gerald kay Julia, hirit niya. Dagdag pa niya, at how true na nagli-live-in na umano ang dalawa ayon sa kanyang source. Say pa niya, ipinare-renovate raw ni Gerald ang kanyang bahay bilang paghahanda sa kanilang magiging pugad. Well, kung totoo ang balitang ito, hangad namin ang kaligayahan ng JuRald. After all, nasa tamang edad na rin naman sila para mag-settle down. Besides, gusto na umanong bigyan ni Gerald ng mga apo ang kanyang mga magulang. Same with Julia na ang dream ay to become a young housewife and have kids at an early age. Ano ang sa inyo sa balitang ito?